Guys, samahan nyo ako. Meron tayong solo mission. Dahil tayo ay magiging tubero! Guys, meron tayong mission. Dahil nawalan ng tubig sa gripo. Tignan natin kung may bumara ba dito. Ah. Ito yung pinakatangke ng tubig dito. Konti lang yung tubig, dapat malaki siya. Hindi umaabot sa mga gripo. Meron pa sa kabila. Ito yung pinakakuha ng tubig dito. Diyan naiipon, tapos dito sa mga tubo, tapos pumupunta sa mga kanya-kanyang bahay. Parang barado siguro ng parang barado siguro ng dahon. Ayun ang lilinisin natin ngayon. At ayun ang ating mission ngayon. Ugh. Ang problema ngayon ay walang tubig sa gripo. Dahil siguro ay may bumarang dahon sa pinaka tubo na pinapasok dito galing sa ilog. Dito ako ngayon sa ilog kung saan pinaka-source ng tubig ng barangay, ng street namin. Pupuntahan ko yung pinakadulo. Malayo-layo na ako. Kanina pa ako naglalakad. Ayun ang ating mission ngayon. Magkaroon ng tubig. Pero guys, napakaganda dito. Ngayon ko lang napuntahan to. Ay hindi. Nakaraan pala napuntahan ko kaso walang video. Ganyan yung itsura ko nung una akong napunta rito. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda. Ganda.
Ay, ito. Ito, yung mga linya na yan. Ayan, yung papunta doon sa pinakadulo. Yan, layo niya ito. Tsaka itong kabila. Doon pa yan. Layo pa yan. Hanggang dito, hanggang doon sa inyo. Ganun kalayo. Ganda oh. Ganda pa siya. Ah, guys, nadapa tayo. Naputol lang aking tsinelas. Di ko na binidyohan kasi di naman scripted tong vlog ko. Takot ah. Ito na pala yung tubo. Ang pinakadulo. Sira pa yung tsinelas ko. Talaga naman. Okay na guys. Pupunta na yan dun. Linaw. Pinaka-source ng tubig ng buong street namin. Okay na guys. Inalis ko na ang nakabara. Nasira pa ang aking smagul. Tignan natin kung mission complete. Kung may tubig na doon. Ah. Pag may tubig na doon, mission complete yon guys. Check natin mamaya kung may tubig na. Meron na. Malakas na. Medyo mapupuno na yung tangke. Tingin ko mission complete. Ah.
Tignan natin kung may tubig na. Uy! Ay na. Abutan ko na ang tubig! Malakas na yan. Alright! Mission complete, guys. Salamat sa pagsama. Bye!